Hello guys, welcome to Pinoy Throwback Channel kung saan tayo ay magbabalik tanaw sa nakaraan. Sa araw na ito, muli nating sasariwain ang Taiwanese series na Amazing Twins na ipinalabas sa I B C thirteen noong March eight, two thousand three hanggang December thirteen, two thousand three. Bago pa man sumikat ang Meteor Garden ng A B S C B N at Endless Love ng G M A seven, mayroon ng Amazing Twins, kung kaya't para sa iba, ito talaga ang first Asian novela na ipinalabas sa bansa. Hanggang sa ngayon na L S S pa rin ako sa opening theme song nito na, Puso Kong Nabihag Mo Na, na kinanta ni Jason Largo. Kaya naman sa video na ito, ating alamin kung nasaan na nga ba ngayon ang apat na pinaka-main cast ng palabas, at kung ano na ang mga itsura nila sa kasalukuyan. So simulan na natin. Isa sa mga main cast ng palabas ay si Jimmy Lin na gumanap bilang Charlie. Ang edad niya nang ipalabas sa Pinas ang Amazing Twins noong two thousand three ay twenty-eight years old. Sa kasalukuyan ay forty-nine years old na ito. Active pa rin naman ito sa entertainment industry. Married na rin siya at meron ng tatlong anak. Next ay ang ka-love team niya sa palabas na si Li Xiaolu na gumanap bilang Camille. Ang edad niya naman noon ay twenty years old lamang. Sa kasalukuyan ay forty-one years old na ito. Active pa rin naman ito sa entertainment industry. Divorced na siya at meron ng isang anak. Next ay si Satawat Seth Acor na gumanap bilang Gary. Ang edad niya naman noon ay twenty years old lamang. Sa kasalukuyan ay forty-two years old na ito. Active pa rin naman ito sa entertainment industry. Divorced na rin siya sa kanyang asawa since twenty sixteen. Lastly, si Tyne Shane na gumanap bilang Bianca, ang ka-love team naman ni Gary sa palabas. Ang edad niya naman noon ay twenty-seven years old. Sa kasalukuyan ay forty-eight years old na ito. Active pa rin naman ito sa entertainment industry at married na rin siya. So na-miss nyo rin ba sila guys? Just comment down below and please don't forget to subscribe.